Hello mga katyaga kadiskarte, mga mangunguma dira. Kumusta inyuhang mga humayan din ha o inyuhang mga rice paddy ninyo? So karon ang diri sa Escalante, no, grabeng ulan. Atong Lunes perting ulan na. Ano atong Domingo nagpahulip ko diri sa kuang area atong Domingo hapon din pagkagabi eh. Grabeng ulan atong pagkagabi eh. Kita ninyo ni oh. Mao ni. Mao ni ron ang sitwasyon sa muang mga humayan dire. So ang kini ako ang gisubayan, karon mao ni siya ang kahon sa kuang humay. So di na makita, only ang sagbot lang ang makita karon, makita ninyo ni. Only sagbot na lang ang makita o mga damo. Oy! Kanya ang humay sa sulod sa kahon wala na. Di na makita. Mao na siya. So nakatanom ta tong December 8, 1 month na ron. So naagian na ni siya og duha ka baha. Pormirong baha ni atong miaging December 22. Wa to siya pating dugaya to siya nahubas, no. So nahubas to siya mga January na. Wala na nakita diri nga mga tubig ning sulod nato sa kahon. Unya atong Domingo sa to Domingo 7 5 atong petsa 5 January 5 2025 ani nga year, nagpahulip ta kay daghan tog damage ang atoang humay. Nagpahulip ta ato kay para nga at least ato ang production madungag-dungagan ang mga damage ato ang gireplace, no. Ipang-replace na to ang mga damage nga nangamatay sa baha. So pagka Domingo sa gabi eh, mao na tong grabeng uwan. Og hasta karon mao na ni ang resulta. Miuwan na tong Domingo sa gabi eh. Nagbuntag hasta to, nagbuntag siya, nahuman siya alas 5 sa buntag sa Lunes. Then pagka Martes walay uwan, wala mi uwan pagka Martes. Pagka Martes na sa gabi eh, mibunok ang uwan.
Oh, Martes gabi no. Wednesday di ay mga alauna kadlawon. Nibunok ang uwan ug mao na ni karon ang sitwasyon sa humayan. Makita na to sa babaw na pay dag-om, perting laguma. Oh na. Oh, kita ka to. Oo, makita ninyo ang tubig lagpas sa tuhod or tagapaa na. Mao na siya ang sitwasyon dire karon. So ato ang lantawon to no, ang area nga atong gipahulipan. Tapos bagay di na malantaw, kay di na makita. Oh, mao na. Kini nga area, yan. Mao na siya nga area dira dapit. Kini nga area dire, kini mao ni ato ang gipahulipan atong Domingo. Makapahulip ta ani, nakatanom ta og balik atong Domingo ani. Ang ato ang gihulip ana, nangibot ta sa mga humay nga nanubo na. Ato ang giibtan ang mga humay para nga itanom sa atong mga bakante nga nangadaot sa baha. So karon di ara mao ni ang resulta. Wala na nakita na pod ang atoang gitanom. Kay grabe nga tubig karon. Lagpas tuhod, tagatuhod. Tagatuhod siya kay naa ko gasubay sa kahon. Pero munaog ko sa kahon, abot sa paa ang tubig. Kung munaog ko sa kahon. Mao na siya. Mao ni siya ron ang sitwasyon. Mao ni ang sitwasyon karon sa humayan diri sa mo ang sa area nga may humayan dire no. So grabe, grabe nga bahay binahaay January 8, 2025. Dapat 1 month na ako ang kuan. 1 month na ako ang humay. Wa hasta ron wa pa ta kapangabono kay mao lagi na di ta kapangabono tungod sa bulog sa tubig <coughs> nga dugay kinahubas, unya gibahaan na pod karon na po'y baha. Mao ni siya.
Grabeng baas tubig. No? Makita ninyo, tagatuhod. Tagatuhod ang tubig. Sabagay, makita nato kusog man ang sug sa tubig, kusog ang area. Mo makita nato ng mga kuan nga kusog ang iyang area, no? Kusog noon ang ilang area ni, pero hopefully nga makuan na ni siya dayon, no? Mahubas ni siya dayon para nga ang atoang area diri nga dapat nato nga tamnan og balik, matamnan dayon nato kay hapit na January na taron, February, March, April. Sugod na nig tinginit ning March ug April, so madaot na pud atong humay ug wala na tubig. Mao ni ron ang sitwasyon lagi. To apay dag-om. Perti pang bagaas dag-om, oh, kita nyo na. Mao ba na? Napay reserve nga ulan sa babaw. <laughs> Inugbusdak pa na. To pa dito sa bukid, makita na to ng bukid nga baga kayong dag-om sa palibot. Oh. So ang uban nga medyo nababaw nga area, kita na to na daan na. Kita na to na kana katong area dira medyo nababaw na siya, babaw na siya gamay. So maayo ilahang tubo sa ilahang humay, dili kayo apektado. Ang atoang humay nga medyo na lower siya gamay na siya sa ubos, mao gyud apektado kayo. So mao man gyud na, no, ang kinabuhing mangunguma, no. Kinahanglan tag uwan, pero og mosubra ang uwan, daot sad ang atoang mga tanom. So mao gyud na siya. Patas-patas, maperde, madaog, sige lang gyapon tagpanguma.